Sa Aisa. Morning balay sa akong kuya. Their uh, first house ni nila, ang second house nila nasa sa New Cebu. Curious kaayo ko sa kakusog sa linog seven point four. Pero kani akong makita oh, taas kaayo siya. Tan-awa ang Santos. Di ba? Gamay ka na siyag space. Gamay ka na siyag space. Tapos bugat biya na siya ano no. Oh, gamay ka na siyag space. And then, sa kakusog sa linog, seven point four. Nahulog gani among T V dito sa balay. Nahulog among mga gamit sa balay. Pero, my God, grabe ka sagrado sa mga Santos. Naliman ka, gamay na kay nag-space, oh. Pero, my God, very amazing. So, ang nahulog ra sa kuan, ang kalo niya. Dira. Ay, ang kalo. Mao nang sa kung maingon, ayaw jud niyo kun kuan na ning mga santo nga simbol ra ni siya, nagaampo mi sa Santos. No. Wa mo nasayod kay di mo Katoliko. Okay? seven point four ha, nga linog pero wa na, na, wa na nahulog. Ang kalo ra jud niyang nahulog. Bug-at kay na siya, pero wa jud na siya nahulog. Hmm? So wala ni siya, wala na mo nagipatindog ha kay karon pa mi niadto. As in, jud na pag-abot ako ganina mao jud ako nakita. First na ingon sa akong mama, hala grabe ka sagrado ang Santos jud ma kay wa jud nahulog. Ani ni siya. Mm, wala na nagpuyo diri kay naa na pud sila isa ka balay. Kung kuya, balay ni sa akong kuya. Nagsara na sila mouli. Di ba? Thank you.